Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong gawin mong pagsisinungaling sa taong bayan ay sadyang lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. Matapos magtrending sa mundo ng social media ang hindi pagpirma ng kasalukuyang Senate President ng Senado na walang iba kundi si Senator Chiz Escudero ay tila nag-iba ang ihip ng hangin at mukhang may inilaglag matapos naman bigla nitong bumaliktad at naglabas ng utos at tuluyang pinakontempt at ipakukulong sa Senado si Ambassador Lacanilao matapos itong mahuli na nagsisinungaling sa isinagawang pagdinig ng Senado tungkol di umano sa illegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at presidential sister na walang iba kundi si Senator Imee Marcos ay mukhang nabuking ang galawan ng Senate President na nagpapalabas ng pahayag na hindi kontento sa pagpapakulong ng dalawang araw lang ang nasabing ambasador. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, nasa kustodiya na nga ng Senado si Ambassador Marcos Lacanilao batay sa inilabas na arrest order ng Senado. Ayon sa spokesperson ng Senado na si Attorney Arnel Banyas, kusang sumuko si Ambassador Marcos Lacanilao matapos padala ng arrest order si Lacanilao sa utos ng Senate President Chiz Escudero. Mananatili ang nasabing ambassador sa Senado sa loob ng dalawang araw. Una nang pinakontempt ito ng Foreign Relations Committee dahil sa umano'y pagsisinungaling sa issue ng pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil sa due process, hindi agad siya ikinulong. Sa halip ay inisyuan siya ng show cause order at nagpaliwanag kung bakit hindi siya dapat arestuhin dahil hindi niya nakumbinsi ang mga senador inisyuan ito ng arrest order. Inatasan naman si Ambassador Lacanilao na humarap sa susunod na investigasyon ng Foreign Relations Committee. Samantala, hindi naman kontento si Senator Imee Marcos sa naging desisyon ng Senate President Chiz Escudero na ipakulong si Ambassador Marcos Lacanilao dahil sa pagsisinungaling sa investigasyon ng Senado at ayon kay Senator Imee Marcos na chairman ng Senate Committee on Foreign Relations, binigyan pa ng labing isang araw si Marcos Lacanilao bago iniutos ang pagpapakulong sa kanya. Iginiit ni Marcos na wala sa rules ng Senado na kailangang isyuan muna ng show cause order ang mga resource person na pinatawan ng contempt dahil umano sa due process. Ininsulto din aniya ng utos ng Senate President dahil sa dalawang araw lang na ikukulong si Lacanilao na malinaw na magaan lang ang parusang ipinataw laban sa kanya.
Taliwas ito sa kaso ng dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte na agad inaresto at dinala sa labas ng bansa kapag isang ordinaryong tao aniya nagsisinungaling sa investigasyon ng Senado ay matagal ay pinakukulong kapag hindi nagsasabi ng katotohanan. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, ano yan, two days lang, samantala si ex-president matagal na daw nakakulong sa The Hague. Anong klase yan, parang magnanakaw lang ng manok para sa ng two days. Kapag mahirap ang makulong habang buhay, pero kapag sa gobyerno nagtrabaho na malaki ang kasalanan, dalawang araw lang ang kulong, walang klaro ang batas sa Pilipinas. Good work, Senator Imee, laglagin mong huwag kang magpatalo dyan sa Senado. Alam ng taong bayan na matalino ka, Senator Imee. Yes, straight P D P Laban plus one, Senator Imee Marcos. Basta gawin mo lahat bago mag-election twenty twenty-five para sure na makasama ka sa ten plus one. Swerte sila Kanilaw, ilang araw pa bago nakulong kumpara mo kay Colonel Grijaldo. Agad-agad kulong hanggang ngayon, magsi six months na, samantala sila Kanilaw two days lang. Wala na talaga sa hulog ang gobyernong ito, puro na lang politika. Alisin na ng taong bayan ang lahat ng korap at salot sa bayan. God bless and guide you all, my good fellow Filipinos who loves our country to be able to live peacefully. Kung two days lang ang hatol sa cite in contempt, aba marami magsisinungaling dyan sa hearing. Wala nang matatakot ma-contempt kasi two days lang naman pala ang pagkukulong. End quote.
Kumustahin naman natin ngayon ang kampanya ng Alyansa sa Bagong Pilipinas. Saan ba sila mag-rally ngayon? Kumusta sila? Kompleto pa rin ba? Ito, may post ang One News. Sabi, just in. Representative Camille Villar's camp says the Solon will not attend today's campaign rally of Alyansa para sa Bagong Pilipinas in Lucena, Quezon. The rally will be led by President Bongbong Marcos this afternoon. So as I speak now, baka nandun na sila, nagrarally na. The President earlier ordered a probe into Prime Water, a company owned by the Villar family. So, ito na. Uh, palaban na talaga ang mga Villar. Kasi, ang tagal na yung Prime Water na yan. Yes, sabihin natin may problema. Hindi magandang serbisyo. Eh bakit hindi pa nila inimbestigahan nun? Bakit ngayon pa, pagkatapos ng endorsement, pag-endorse ni V P Sara kay Camille Villar, ngayon pa iimbestigahan? Di ba halatado?
Agree ako niyan. Pag hindi maganda ang uh, serbisyo, di imbestigahan. Eh, ang tagal na ang issue ito. Pinapabayaan lang Villar kasi ay, kakampi, alyansa eh. So, hindi mag-attend. So, magbasa tayo sa mga comments muna, no? Lantara na. Talagang palaban ng mga Villar. Correct? Pepper, alyansa tuluyan, tuluyan nang naging alis isa-isa. <laughs> Tapos, labo-labo na sila. Uh, Gian Paolo. Tapos mag-attend si Villar sa Danao City, Cebu mamayang gabi kasama si Inday Sara. Ah, ganun ba? Uy, grabe ito. Yes, mamaya uh, sa C T U Danao. C T U, parang university ata ito. Pag ganito ang mangyari, granting nga kasi hindi ko sigurado. Po, uh, comment lang yon. Alyansa Rally, Lucena, this afternoon. Nandun si P B B M. Wala si Camille Villar. Tapos doon siya mag-attend sa rally sa Danao. Nandun si V P Sara. O, klaro na. Talagang umalis na si Camille Villar. Kasi may mga, uh, may rally noon. I don't know kung saan ba yon. After ng endorsement ni V P Sara kay Camille Villar, oh, ayun, nag-attend pa rin si Camille sa isang rally. But after that, kahapon ba o the other day, yun na lang. Biglang nag-utos ang Pangulo na imbestigahan yung Prime Water. Meron pa noon yung balita, Comelec mag-serve uh, ng show cause order kay Camille Villar uh, dahil daw, dahil daw alleged vote buying. So, ngayon, uh, mag, <laughs> mag-a-attend si Camille Villar sa Danao. Nako, naloko na, wala na. Ito, meron ding post ang Inquirer. Sabi dito, look, Alyansa para sa Pagbabago candidates hold press conference here in Lucena City, Quezon. Yan o, lilima na lang sila oh. So, nasaan yung iba? Eh, tama yung comment na yung alyansa naging alisan, alis, isa-isa. Lima na lang ang natira. Voltes five kung tawagin. So, ang mga nandito is, ang mga naiwan. Uh, Benhur Abalos, Ping Lacson, Erwin Tulfo, Tito Sotto, and Abby Binay. Sila na lang naiwan. Sila yung nag-press conference sa Lucena. So, ang mga wala, Senator Imee, wala na. Camille Villar, wala na. Pia Cayetano, tahimik lang ito. Kailangan. Kasi mga Nacionalista Party itong tatlo. Kasi kung itong dalawa, Villar and Imee, wala na dyan, sigurado ko si Pia Cayetano, tahimik lang yan. Kailangan wala na rin. Nawala na silang amor. Okay. So, sino pa yung mga wala dyan? Itong mga alanganin. Uh, <laughs> naghanap ng mga padrina, padrino. Pacquiao, oh, nagpa-endorse na kay Leni Robredo. Tolentino, Lito Lapid. O, yun. Sino pang wala? Anim ang wala. May isa pang kandidato na dapat nandyan. Kaya lang wala siya eh. Ah, Revilla. Bong Revilla. Hindi na sumasama. So anong ibig sabihin niyan? Palubog na ba ang barko? <laughs> Magbasa lang tayo sa mga comments ha. Yan. Mo. Nelson Kawili, sila na lang ba natitira? <laughs> Yan din ang tanong ko eh. Lilima na lang eh. Abdul Aziz Amir Khan, walang pagbabago, mas lalong nalugmok sa utang at pangungurakot sa kaban ng bayan. Speaking of utang, uh, for the first thirty-two months ng administrasyong ito, nakautang siya ng four point six trillion pesos. Saan napunta? To me ha, wala akong masyadong nakikita. Hindi katulad panahon ni P R R D, maraming ang nautang kapanahonan niya, around six trillion in, in six years, six trillion na utang P R R D uh, admin. Kailan nakasurvive tayo sa pandemic. Ang daming proyekto sa build, build, build. So okay lang sa akin yun. Ito ngayon, four point six trillion in thirty-two months, wala akong makita. Saan napunta? Napunta sa ayuda. <laughs> Ayuda, ayuda. Oh. Ngayon, twenty pesos per kilong bigas. Uh, abunuhan natin. Subsidize. May pa, may, may mukha pa ang Pangulo sa supot. Ang daming kwan doon, ang daming uh, nag-react na bakit nandyan ang mukha ng Pangulo. Sarili ba niyang pera? Hindi ba pera ng taong bayan? Hindi ba taxes yun? Eh parang sarili nila eh. Doon mo makikita yung pagiging epolitiko ng administrasyong ito. So, good luck sa Villar uh, camp na tuluyan ng hihiwalay sa alyansa, at good luck sa alyansa na naging alisan ng isang is, isa alisan alisan na isa isa at isa, Volte, Voltes five na lang ang natitira. Pag-usapan natin ngayon yung twenty pesos per kilo of rice na programa ng Administrasyong Marcos Junior Okay. Napakagandang programa sana ito dahil marami ang makikinabang. Kaya lang sa ngayon, lumalabas na imbes na matuwa ang mga tao, mas marami yung nagagalit. So anong dahilan? Bakit magalit ang taong bayan sa programa na murang bigas? Tig twenty nga naman. <laughs> Sino bang ayaw ng twenty? Okay, pakinggan natin itong balitang ito ha.
Imbes na matuwa, ay nagalit ang taong bayan sa pagsisimula ng twenty pesos kada kilong bigas. Ang programa ay tinawag na propaganda matapos ilagay ang mukha ni Marcos Junior sa packaging ng bigas, kahit malinaw na hindi naman galing sa sariling pondo ng Pangulo ang pambili nito. Buwis ng taong bayan at hindi mula sa bulsa ng Pangulo. Sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na hindi muna itutuloy nakatakdang bentahan ng twenty pesos na bigas. Isang araw lang ito maaring bilhin ng mga consumer at tanging sa pamamagitan lang ng Kadiwa Booth. Paano ba naman kasi isinabay ang programa sa panahon ng kampanya kung kailan ipinatutupad ng Commission on Elections o COMELEC ang ayuda ban?
Okay, ulit.
Imbes na matuwa, ay nagalit ang taong bayan sa pagsisimula ng twenty pesos kada kilong bigas. Ang programa ay tinawag na propaganda matapos ilagay ang mukha ni Marcos Junior sa packaging ng bigas, kahit malinaw na hindi naman galing sa sariling pondo ng Pangulo ang pambili nito. Buwis ng taong bayan at hindi mula sa bulsa ng Pangulo. Sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na hindi muna itutuloy nakatakdang bentahan ng twenty pesos na bigas. Isang araw lang ito maaring bilhin ng mga consumer at tanging sa pamamagitan lang ng Kadiwa Booth. Paano ba naman kasi isinabay ang programa sa panahon ng kampanya kung kailan ipinatutupad ng Commission on Elections o COMELEC ang ayuda ban?
Sa pagbibigay.
Okay, so una, ako nabigla ko nung uh, May one na yan, kahapon. Kita ko yung plastic sa cellophane. May mukha. Wow naman. Yan ang isang nirereklamo ng mga tao ngayon. Bakit may mukha?
Imbes na matuwa,
Okay. Bakit may mukha? Ganyan yung style ng administrasyon ito. Uh, mula nung umupo sila, dami ko nang nakitang ganyang kuwan ng bigas. Kung hindi mukha ng presidente, mukha ni Speaker Martin Romualdez. So ito ngayon, grabe. Kaninong pera ba yung ginamit dyan? Pera ba nilang personal o pera ng taong bayan? Yun ang malaking kaibahan nila sa mga Duterte. Uh, ito, uh, panahon ni P R R D sa Boracay. Di ba pini, pinalinis ni pinalinis ni P R R D ang Boracay. Okay, nung malinis na, yan, bibisita na sana si P R R D. Nako, hindi nagtuloy si P R R D. Bakit? Nabalitaan niya, may mga tarpaulin doon, nakalagay ang mukha niya, tapos salamat, P R R D, mga ganon. Galit si Digong. Sabi niya nga, hindi ako nagpunta. Tinawagan ko si Año na patanggal yung mga tarpaulin, mukha ko doon. Bakit? Ginagawa ko lang ang trabaho ko. Di ko naman pera yung nagastos dyan. Pera ng taong bayan. Bakit niyo ako pasalamatan? Ganon. Style Digong. O nung DepEd Secretary pa si Vice President Inday Sara, ganon din. Mga eskwelahan, nakita niya, may mga mukha niya. Naku, pinatanggal niya yung mga mukha niya. Ayaw niyang, ayaw niyang mailagay ang mukha. So, kahit sa Davao, Magpasyal ka sa mga Davao. Maraming mga infrastruktura doon. Wala kang nakikitang mukha ni Mayor Baste, mukha ni Pulong, mukha ni kung sino bang Duterte. Wala, as in wala. Punta ka sa ibang lugar. Okay, Cagayan de Oro. Ang daming mukha ni Congressman, uh, Congressman Lordan Suan. Talagang tadtad ang mga kalye, ala, kanal, o ano ya, project of Congressman Lord. Ay, nako. Hindi ninyo pera ang ginastos dyan. Pera ng taong bayan. Kaya doon pa lang nakakadismaya yung mga mukha na ilalagay. Next! <laughs> Yung timing, panahon pa naman ng eleksyon. Oh, akala nila tuloy-tuloy ng bintahan. Ang dami nang gustong bumili. May ito, simulan. Eh, wala. Biglang, mabuti na lang, kudos, o kung we commend, Comelec, dahil i, inano nila yung batas na bawal gumastos ang gobyerno ng alinmang pundo ten days before the election. O, de, napornada sila, napornada rin ang taong bayan na naghihintay na bibili ng murang bigas. Then, sama, yung campaign, promise fulfilled. P B B M, <laughs> ginamitan na naman ng acronym, P B B M. twenty pesos, P, P. Hmm. Benteng bigas meron na. Yun, P B B M. twenty bigas meron na. Tanong, nung nag-promise ang Pangulo nung election, before election twenty twenty-two, yung promise niya, di ba para sa lahat ng Pilipino? Lalo na yung mga bumoto sa kanya. Ako, bumoto ako eh. Ako, uh, asang-asa ako na kaya niyang tuparin yung pangako niya na twenty pesos per kilong bigas. Kasi nakaya ng tatay niya eh. Like father, like son. So yan ang promise niya. Para sa lahat. Eh ano ngayon? Sino ang makikinabang dyan? Ano lang? Mabibilang mo lang. Senior citizen. Ako, senior citizen ako. Kailang hindi pa rin qualified. Kasi dapat senior citizen ka na yung halos wala kang income. Ako, dahil may income man ako, may pensyon, hindi ako qualified. Yung uh, kawawang senior citizen lang. Oh, senior citizen, yung P W D, solo parents, and four P, sila lang. O, ilang porsyento lang ito. Ang, ang campaign promise para sa lahat. Tapos, dyan lang kayo magbebenta. Tapos sabi nyo, promise fulfilled. Grabe naman. And then, yung sustainability. Hanggang kailan? Kasi subsidize yan eh. Hindi pera. Hindi. Yung mga makakabili niyan, Huwag niyong pasalamatan ng gobyerno dahil hindi nila pera yan. Ang pasalamatan niyo, taxpayers. Okay, pasalamatan sana natin ang administrasyon kung naipababa nila ang, ang presyo dahil sa magandang programa. Example, ma-, mababa ang farm inputs. Sinubsidize nilang mga farmers. Mababa ang farm inputs. Ang resulta, mababa rin ang bigas kasi kakaunti lang ang gastos ng mga farmers. Yun ang maganda. Katulad ng Marcos Senior. Mababa ang presyo ng bigas. Marami ang uh, produkto. Masagana ninety-nine. Kaya ako, tandang-tanda ko pa yung galing ng Marcos Senior. Kaya ako, pinapasalamatan ko siya. O ngayon, angay ko bang pasalamatan? Napababa niya ang presyo ng bigas dahil sa galing niyang mamuno? Hindi. Na, napababa lang niya dahil sinubsidize ng taxpayers. So, hindi totoong bumaba ang ano, hindi ta abnormal na presyo yung twenty pesos per kilong bigas. Hindi mo dapat maipagmalaki dahil temporaryo lang yan. Uh, taxpayers ang dapat pasalamatan dahil pera ng taong bayan yung ginagamit para mapababa ang presyo ng bigas. Okay, pag-usapan natin ngayon itong bayanihan na pagbabantay sa mga bahay ng mga Duterte sa Davao City. Kasi the other day, naging issue yan, yung may balita na merong mag-search sa bahay ng mga Dutertes. Uh, kaya mabilis ang aksyon ng mga Dabawenyos. Binantayan nila ang bahay. Baka kung ano-anong itanim, mabuti na lang at hindi natuloy, walang na-search na bahay. So ito si Kifi Chu or si Krizette Laureta Chu kahapon, nakakatuwa yung kanyang uh, post na pinupuri niya ang taga Davao, yung oneness nila to defend their city, to defend their leader. Okay. Tapos sinabi niya, sana maging first lady ako ng Davao. <laughs> So itong post niya ito, uh, may suggestion niya paano yung round the clock na pagbabantay sa mga uh, bahay ng mga Duterte sa Davao. Tapos mamaya nag-volunteer na, sabihin niyo lang ako kung kailangan niyo ako dyan. <laughs> Parang gusto niyo talaga maging taga Davao. Oh, para matuloy ang pagiging first lady niyo of Davao. Okay, maganda yung kanyang suggestion, ano? Basahin ko. Davaoeños must have an assignment. Maganda yung ganitong nag-iisip ba? Ah, bilib talaga ako sa talino nitong si Krizette Laureta Chu. Okay, ngayon ko lang din nalaman yung mga bahay ng mga tatlong anak na Duterte, Ma'am Avanceña, bahay ni Tatay Digong. Marami. O, two groups in the house of P R R D Salitan. Uh, ano itong Salitan? Lugar ba sa Davao? Salitan? Two groups in the house of Baste Salitan. Two groups in Inday Salitan's house. I think lugar itong Salitan sa Davao. Two groups in the house of Honeylet and Kitty. And then two groups in Pulong's house. So, ilang grupo lahat? One, two, three, four, five.
Limang grupo. So, bahay ni P R R D, yung parang ancestral home ata nila ito. Tapos yung bahay na tinitirhan ni Ma'am Honeylet at Kitty. Tapos yung bahay ng tatlong anak, uh, Inday Sara, Pulong, and Baste. So, two groups each. So, ibig sabihin, they need ten groups. At kayang-kaya ito ng mga Dabawenyos. Yun nga, nangyari the other night. Ang bilis, ang daming nag-respond ng mga Dabawenyos para bantayan ang bahay ng mga Duterte. Baka kung anong itanim. Ah, suspicion lang ito. Kailang mabuti, mabuti lang yung maagap ba? You only need to be a watchman until May thirteen just to make sure. Bakit? Yeah. Kasi baka gawing issue kung, sample lang, speculation lang ito ha, haka-haka. Tinaniman ng droga o something else. Eh di maging issue laban sa kanila. But anyway, sa survey naman sa Davao, grabe, ninety-two percent si Tatay Digong. <laughs> Kahit partida nakakulong. Naka Nograles, parang five percent lang. Ganon din yung mga congre- congressional districts. Puros Duterte bets ang nangunguna. Kaya as of now, wala po tayong problema. Sure win na po ang mga Duterte sa Davao. Ulitin ko, partida, nakakulong pa ang ating Tatay Digong. So, hanggang May thirteen, salitan lang, uh, yung uh, round the clock na pagbabantay. O, ito na, yung <laughs> nakakatawa kay Chris. So, you don't always panic. Just let me know if you need me there. <laughs> Krizette, mas maganda kung nandun ka sa Davao. <laughs> Mas ma-inspire sila. Okay? So, punta na sa Davao. Comments. Edward Thioco, pwede kaya maglagay ng C C T V mula sa posibleng mga daanan? Total, may wifi naman. Palagay ko may mga C C T V na ito. But mas maganda kung may tao talaga, volunteers nagbabantay. Kasi delikado yan. Pabayaan mo lang ang mga mag-search na kakaunti ang nagbabantay. Baka kung anong mangyari. Okay. Lay Mac, gumagawa ng gulo, gumaganti dahil yung balita sa Hong Kong ba yun? Ah, pwede no? Parang diversion. Grabe ang balita sa Hong Kong, Pamilya Marcos, yung money laundering issue at saka yung pagbenta ng ilang toneladang three hundred fifty, at yeah, three hundred, uh, yeah, three hundred fifty million tons of gold. Grabe. Sikat na sikat ang Marcos family ngayon sa buong mundo. Kyle Badillo, sana May twelve na para botohan na. Grabe na gyud sila pagdaog-daog sa mga Duterte. Pabayaan lang natin na daog-daog ng mga Duterte. Tingnan nyo, dahil sa ginawa nila kay P R R D, oh, anong nangyari? Bumulusok ang rating nila, samantalang si V P Sara tumaas. Ang mga P D P Laban candidates sa senatorial tumaas. So, pabayaan nyo lang yung pagdaog-daog na yan, yung inapit.
Ana Katrina Magbanua. May rest house din ang mga Duterte family sa may Katigan, Toril. Ang alam ko may volunteer din, din doon, pero ewan ko sa ngayon if meron ba. Dapat salitan. Tama nga naman, dapat salitan ang nagbabantay. Gaya ngayon, ang lakas-lakas ng ulan, wala masyadong tao for sure. Kylie Badillo, please cooperate, taga Dabawenyo. Dahlia, go Ma'am Kitty, abang ako live mo doon. Sige, <laughs> magpunta na. Yolanda Yunsay, natawa ko sa last two sentences. Yun, ako rin, natawa. Kahapon, yung post niya na baka pwede akong sana maging first lady ako ng Davao. <laughs> Nakakatawa. Ito na, just tell me if you need me there. Yes! Krizette Laureta Chu, you are badly needed eh, in Davao City.
At yun na nga mga kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento ko sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluang video ito. Thank you so much po.